Hindi pa natin nahahanap yung tao na kailangan natin. Yun po yung coping mechanism natin dito. Yung gangs, yung organization doon, sila po talaga nagko-control na show.
Ayun o, so, yun daw pong gang ang nagko-control ng show. O hindi gawin na natin, Boying Remulla, na yung leader nung gang, siya na yung gawin mong jail warden dyan. Eh naman pala eh, wala naman pala tayong magawa eh. Isang taon mahigit na. Ang ganda-ganda ng palakad ni Bantag. Pinaalis-alis nyo dyan. Eh, sinuspend-suspend nyo ng dalawang beses. Tapos nung kayo na nandiyan dyan, kayabang-yabang nyo, si Bantag may ganitong ginagawa. Si Bantag ganyan yung mga ginagawa. Tapos nung kayo na yung nandiyan dyan, hindi nyo naman pala kayang solusyonan. O hindi ba? Pag di kaya, layas na. Kasi sayang, sayang yung pinapasweldo sa inyo ng taong bayan. Sayang po yung buwis na binabayad namin para pasweldoin kayo. Kung yung problema, hindi nyo naman pala kayang solusyonan, maghanap po tayo ng mga kayang sumolusyon. PBBM, hindi na daw po kaya ni Boying Remulla, baka naman marinig mo ito. Tanggalin mo na, tas maglagay ka na ng bago. Ang bait-bait nga ni Menardo Guevarra eh. Walang kayabang-yabang si Menardo Guevarra, ang ganda-ganda ng Bureau of Correction dati.
Kaya kailangan po mas maliit po yung prison, mas kaunti ang tao para mas maganda yung ratio ng bantay sa nakakulong po.
Ang ganda ng idea niya. Maganda yung idea niya. Maganda yung idea niya kung nasa Japan tayo. Nasa Japan tayo in a sense na sa Japan kasi pag nasira yung kalsada ngayon, mamayang tanghali, ayos na. Kaya sabi nga nito ni Froilan Gulay eh, kung makapagsalita kasi to si Sir, parang Lego lang. Parang bahay-bahayan lang yung gagawin, kubo, mabilis nang matapos. Gusto niya ng maliliit na mga ano daw, maliliit daw na mga penal facilities para mas madali daw ma-manage. Simple, Secretary Boying. O hindi ba, meron tayong malawak na lupa pa dyan. O di yun muna yung simulan yung gawin. O gumawa tayo rito ng mga kulungan, parte-parte, alphabetical. O lahat ng letter A yung apelyido dito. O lahat ng letter B dito. Lahat ng letter Z dito. O pagsamasamahin nyo, gano'n kung consolidation yung gusto mo.
Ganun po yung pinag-uusapan, 30,000 people. Ang laki po ng problema natin kasi hindi natin talaga makokontrol unless we build smaller jails like regional prisons para ho we can be in control of the people.
O, so masusolusyonan yung problema mo ngayon nung sinasabi mong magtayo tayo ng mga maliliit na mga kulungan. O ang tanong, sir, Kaya ba yan gawin? Kaya ba yan bukas tapos yan? Pwede ba yon? Hindi, matagal pa rin yun. Yung pinagagawa nga ni Bantag sa ano eh, sa Palawan hanggang ngayon hindi pa tapos eh. Hindi po kayang solusyon kasi nga ang tinatanong sa iyo kasi ngayon yung problema nyo ngayon. Anong solusyon ng problema nyo ngayon? Ang solusyon po ay magtayo po tayo ng mga regional na mga kulungan. O di ibig sabihin, imposible yung gusto mong mangyari in your time. Kasi una sa lahat, hindi na sobrang laking budget noon, tsaka hindi yung ganun kabilis gawin. So ibig sabihin, ang sinasabi mo kung yun yung magiging solusyon, wala nang solusyon sa problema ng Bucor. Para sa akin po, Secretary Boying, ang approach kasi is, kapag maikli ang kumot, matuto tayong mamaluktot. Hindi ba? Kung ano po yung inihain sa atin, yun ang kakainin natin. Ibig sabihin, kung ano po yung resources na meron kayo ngayon, you will find your ways. You will work your way around it. Hindi laging pag meron tayong gustong pagbabago, laging budget. Kasi una sa lahat, kailangan nyo munang disiplinahin yung mga inilagay nyo dyan na maging siga sila. Eh ang problema, mas siga pa sa kanila yung mga nakakulong. Yun ang mali. Kaya nga tingnan ninyo, ano ba yung ginawa ni Bantag? Kasi wag na masyado mataas yung pride. Marami pong nagawang si Bantag dyan para makontrol yan. Tanungin nyo kasi siya kung ano yung mga nagawa niya, baka sakaling pwede nyong i-replicate, i-duplicate.
Sa ganung kalaki, wala ho talaga, taas ang kamay niyo, mahirapan po tayo talaga.
Oh, taas ang kamay, so hindi na kaya. Hindi na kaya, sir, alis na. Baka sakali lang, yung papalit po sa inyo, yung papalit kay Catapang, baka sakali kaya niya. Oo, baka sakali, sir. Ah, nakikita mo naman pala, hindi naman pala kaya ni Catapang. Nakikita mo naman pala, hindi mo rin pala naman kaya. O di sige, kung ayaw mo talagang umalis, si Catapang na lang alisin mo, maglagay ka dyan ng iba, yung mas matapang. O subukan mo kaya na maglagay doon sa yung mga matagal nang nandiyan dyan, hindi ba?
Nangyayari kasi ngayon, sa laki po ng Muntinlupa, sa laki po, sa dami po ng tao, yung prison guards nga hindi natin makontrol din eh. Yung dami ng
Imaginin mo, hindi mo makontrol yung prison guards. Hindi mo makontrol yung mga preso. Eh anak ng putya, ano pang ginagawa nyo dyan? Wala naman pala kayong kayang kontrolin. Eh paano pat nandiyan dyan kayo? Umamin na kayo, wala kayong kontrol.
Uy, ano pang ginagawa natin dyan, sir? Yan ang trabaho nyo eh. Trabaho nyo po na kontrolin yung kulungan. Trabaho rin ninyo na kontrolin yung mga tao nyo. Kung hindi nyo kayang gawin parehas yung mga trabaho na yan, eh bay, Senator Bato, sabihan mo na to. Hindi dyan pa si Catapang kung di naman pala niya kaya yung trabaho.
Prison guards, mga 5,000 ba yan dapat, Director DG? Mga 5,000 guards yan, di ba? At any one time.
Yes.
Hindi ho natin nakikita yung 5,000 guards na yan.
O, isipin mo. Pucha, gusto nyong baguhin yung sistema ng Bucor, hindi nyo, ultimong mga tao nyo, hindi nyo alam kung nagta-time in, nagta-time out. Wala kayong sistema dyan, wala kayong body clock man lang, wala kayong yung time card na ganun, wala. Hindi nyo nakikita, oh, pucha, kulang yung pasok nito ah. Wala kayong monitoring, pucha, anong klaseng kulungan yan? Mga empleyado nyo. Gusto nyo mag-request ng maraming mga jail personnel pa. Kahit dagdagan nyo pala yan ng 100,000, 200,000 jail personnel, hindi nyo rin pala mahahanap. Wala rin pala kayong sistema para ma-monitor sila. Wala rin. Ibig sabihin, walang kwenta yung mga pinaghihingi. Oy, papaano mo malalaman kung may nakatakas na dyan sa bilibid? Paano mo malalaman kung may nakatakas na kung yung mismong mga tao nyo, kayo na yung bumibilang, hindi nyo pa ma-account?
We don't see all of them. And sometimes we suspect that only half of them go to work. Or only 2,000 of them go to work out of the 5,000.
Sigurado ka ba doon, sir? Baka mamaya, kathang isip mo lang yan, ha? So sa 5,000 daw, baka dalaw, ano, baka ha? Dapat kasi sir, evidence-based ka eh, abogado ka eh, DOJ ka. Dapat evidence-based. Dapat lahat na sinasabi mo dyan, factual. Meron kang ebidensya. Pero lagi kasi sa isip mo lang nanggagaling, yung figures na galing, nagawa-gawa lang ng isip mo eh. Mantakin mo, 5,000, 2,000 lang yung pumapasok. Paano mo nalaman? Paano mo nalaman na yung 3,000 hindi pumapasok? So kung alam mo na may 3,000 hindi pumapasok, dapat alam mo rin kung sino-sino yung 3,000 na yun. Pero para lang may masabi ka dyan, nagbigay ka ng figure. Siguro sa 5,000, baka 2,000 lang pumapasok eh. Ang tanong, anong ginagawa nyo para ma-monitor ninyo yung mga tao ninyo kung pumapasok ba o hindi? Kasi makakarinig tayo ng ganito, sabi ko nga sa inyo, ang malaking-malaking ipinagtataka ko is sobrang talino naman nila dapat, mga abogado, ang tagal na sa politika. Pero bakit hanggang ngayon, ganito pa rin tayo? Ba't wala talaga eh? Ewan kung anong nangyayari sa mga to.
Kasi nga, sobrang laki ng facility eh. Put them in controlled
Sir, maniwala ka't sa hindi, bago ka pa pinanganak, ganyan na po kalaki yung bilibid. Hindi po yan ngayon lang nangyari. Matagal na po, ganyan na po yan. Ibig sabihin, meron na pong nabuong sistema dyan noon pa.
Bakit nyo kasi kailangang sirain yung sistema na gumagana naman dati pa? Yun ang problema natin eh.
Facilities where head count is always possible every 2 to 3 hours na hindi po kinakailangan magre-rely sa gang. Pag kasi ngayon ho, everything relies, the gangs are the ones who dictate a lot of the pace of what happens
Actually, sir, Secretary Boying, maganda yung sinasabi mo na regional. Gusto mo katulad ng Prison Break. Yung may sa loob ng selda, dalawa lang, ganun. Kung yun ang pangarap mo, nako, napakahirap niya sa Pilipinas. Yung mga tao nga dyan sa ilalim ng tulay, walang mga bahay eh. Yung mga maraming Pilipino nga natutulog sa kalsada eh. Tapos gusto mo yung mga preso, gawan mo sila ng mga kanya-kanya nilang mga selda. Tuloy.
inside the jail.
Pero, Senator Koko, Mr. Chair, di, ganoon pa rin ang problema yun. Kahit na paliit-liitan natin yung facilities, kung ang manpower the same pa rin, ang ratio na 1 is to 1 or whatever ratio, ideal ratio that we want to achieve, hindi pa rin natin ma-achieve yung pagkukontrol sa kanila.
Exactly. Tuloy mo lang.
That's our problem now, sir.
Yes, sir, pero alam mo, during my time, when I was there, I saw to it na never itong mga gangs na ito magkocontrol sa affair sa loob. It should be the corrections officer ang mag-control. Sabi ko nga sa kanila eh, kung siga kayo dito ngayon, kami ang siga, ah, hindi kayo pwede maging siga. Alam mo yung kwan, sir, yung catwalk natin diyan, twice a day ko yan iniikot.
No.
Yung catwalk sa loob ng maximum. Iniikot, ewan ko kayo kung iniikutan pa yan ng gwardiya.
O kaya naman pala eh. Nung panahon pala nila Bato, kaya naman pala eh. Nung panahon nila Bato, nung SAP yung nandiyan dyan, kaya naman pala nilang postihan yan eh. Kaya naman pala nilang ikutan yan eh. O bakit ngayon hindi na? Kasi tamad. Bukod sa tamad, walang alam yung inilagay. Secretary Boying, walang alam si Catapang. O sige, hindi na ikaw may kasalanan yan. Hindi naman ikaw yung nagbabantay dyan eh. Pero naglagay ka ng matanda dyan, ng lolo. Halos siguro, pagod na ano yan, konting tayo lang yan, baka masakit na yung mga tuhod-tuhod niyan. Paano yan mag-iikot-ikot sa kulungan? Baka laging nasa opisina lang yan. Baka kaya hindi matanggal-tanggal niyan si Angie Bautista kasi siya, wala naman siya lagi dyan. Tapos si Angie Bautista yung nagpapatakbo talaga dyan. Trabahong tamad po kasi yan eh. Kaya nga dapat ganun, yun ang unang-una. Maglalagay ako dito, sisiguraduhin ko magtatrabaho pa paano, kailangan mobile siya. Ibig sabihin nakakakilos. Si Catapang, sa tingin mo ba kaya maglakad niya ng araw-araw dyan, tanda-tanda na niyan?
Retired na yan, senior citizen na yan, eh, magsi-70 na yan. My goodness, maglagay naman kayo dyan nung malabantag na yung talagang ano, yung talagang matipuno na matapang, yung mamamatay tao. Kasi ang kinatatakutan ng po ng mga mamamatay tao, kapwa nila mamamatay tao. Pag ako mamamatay tao tapos gusto mo disiplinahin ako ng pare, hindi mangyayari yan.